So saan ito matatagpuan? Dali na po kayo dito sa Hinulugang Taktak, Antipolo City. Sobrang ang dami niyong magagawa dito sa lugar na to at for free.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. How are you? And I hope you enjoyed your life as if there's no tomorrow. Kahit may problema ka sa life, just keep on going and always be happy. I hope you enjoy watching my video and always have fun.
Daming tindahan.
Ito yung makikita sa entrance area.
Daming tao. Irish! Daming tao ba? Need for register.
Kailangan nyo lang dito magpa-registered. Ayan, wala pong bayad ito. Free, free, free po ito. Pwede nyo ma-enjoy ito lahat dito kung anong makikita nyo dito sa video ko.
Bawal dito yung magdala ng filter <laughs> ng ano, ng mga sigarilyo. Bawal magdala ng styrofoam. Ayan, kaya kailangan kuhain yung styrofoam.
Paalala lang po, bawal po yung mga matatalim na bagay tulad ng kutsilyo, bawal din po tayo magpasok ng kahit anumang styrofoam po.
Kasi yung styrofoam, pag maging maliit na siya, maging micro, makakasira siya sa filter ng ano nila dito, kaya pinagbabawal nila yung styrofoam.
Dali, samahan nyo ako para ikutin natin ang buong Hinulugang Taktak Nature Park. Super linis at super relaxing ng place.
So, dito kami maghihintay kasi ayan yung mga ano, flyer. Yes. Papunta sa baba. Ang daming tao. Wow, very fresh yung area. Super fresh yung area dito, guys. Papakita ko sa inyo yung ano. And then, ito yung Irish!
Ang daming tao guys. Sa area na to, ayan po ang mga dito. Dinadayo talaga pala siya ng mga tao. Grabe dami. The refreshing air. Irish, dito Irish. Jammer. Dali. Ano? Oh. Ano na kayo? Talon, talon dito. Dito banda. Dito yung mga area na pwedeng mag-picnic-picnic. Kaya lang late na kaming dumating, hindi kasi nakaplano. Kaya wala kaming area. Smile na, be!
Hindi po siya available ngayon ang kanilang swimming pool dahil sa kailangan siyang ayusin at linisin.
Picture 1, 2, 3. Makita yung kuan. Family bonding, oh. <laughs>
Irish. <laughs>
May swimming pool din sila. Tapos punta kaming CR, may CR doon.
Sira yung pool.
Sira ang pool nila ngayon, sinarado. Toilet. Daming adventurous dito na kuan. Ayan. Paakyat din sila doon sa taas. Ayan. Tapos yung doon, yun yung waterfalls, pupuntahan namin yun. Papunta sa waterfalls doon. <clears throat> Tapos doon.
Maganda dito kasi may nature talaga siya. Tsaka maraming tao. Dinadayo pala talaga itong lugar na ito. Ano kung makikita dito nyo. Tapos may mga hagdanan doon. May mga flying fox area. Mas may pinaka bridge. Tignan natin kung ano. Ito yung pinaka-highlight dito. Oh. Waterfall. Pinaka-highlight sa lahat. Bumubula na siya dahil sa sobrang pressure ng water. Very fishing area. At syempre hindi mawawala yung tingnan natin yung ano na ano doon. Ayan, may mga ano din dyan. May climbing area. Tapos hanggang pataas yan. Ayan. Uy, ang taas. Tapos ito yung waterfalls dito. Ayan. Dahil sa sobrang pressure, bumubula na siya, oh. Ayan yung bula. Tapos, ayan, bula yan. Tapos, syempre, hindi mawawala yung ano dito. Imahe ng saglit lang, Iris. Ayan, pwede kayong umakyat doon sa taas. Parang spider, ano siya. Marami siyang adventurous area talaga siya. Kasi pwede kayong umakyat doon. Tapos,
Ano ba yan? Nakakainis ka naman.
wall climbing area doon.
Pwede ka mag-emote dyan, tulad niyan. Ano kaya iniisip mo, Dres? Ano iniisip mo? Tana naman tayo doon sa taas. Oh. Ayan, daming tao yan. Oh.
Kain na daw. Kain.
Tara. Kain ta. Kain tayo, kain. Yeah. Ano, free lang po siya dito. You just need registration. I-registered nyo lang yung name nyo. Kung marami kayo, pwede lang isa yung mag-register. Tapos, para hindi mahaba yung pila. Tapos, ayan yung area. Tao ulit yan. Maganda siya for family bonding. At may nature din dito. Maganda din yung area. Tapos yan, maraming ano, nakahanap kami dito ng pwesto.
Doon, akyat kayo doon sa hagdan.
Wala sa plano to. <laughs> Wala sa plano.
Ayun o. Diyan ka
Sira yung kuan. Ama. Lakaw! O ano, kain muna tayo? Ayan.
Dalawa.
Very adventurous. Ang dami mong magagawa dito kung pupunta ka dito, hindi ka maboboring. So for now, kain muna kami.
Kain tayo, Iris.
Kain muna tayo, guys. Say hello, hello, hello to my vlog.
Vlog ang ulam.
Hi. <laughs>
Kutsara. Wala ka pwede.
Naglilinis si ate.
Sarap dito, ano? Malamig.
Ang daming adventure dito.
Sabi niya yung Antipolo pa lang tayo. Malamig na daw. Para daw nasa Baguio. Malamig kasi dito eh.
Malamig dito, presko.
Diba?
Presko dito, no, Irish?
Parang nasa Baguio tayo.
Parang nasa Baguio tayo dito. Presko kasi maraming ano, puno, oh. Nakakatulong kasi yung puno na magbigay ng kuan. Oxygen. Fresh air. Diba? Ang bilis nakalinis ni ate, ah. Oh.
Hindi ka pwede.
Bilis niya nakalinis.
Eh, kaso naiwan ko na yung
Pwede ka rin magdala dito ng mga bola or badminton na para pwede kang maglaro. O, diba? For free lahat dito.
Ayaw natin ng 10-20 kami dyan.
Ang hindi lang free yung magtapon ka ng basura, yung maninigarilyo ka. Yan lang yung hindi pwede. Ayan na pinagbabawal. Multa.
Tara na! Punta na tayo doon.
Hinulugang Taktak ang tawag sa area.
Ayaw,
Papunta rin silang Cloud9. Ito pala yung, ito yung pangalan dito. Super, super, super. Oh. Kapoy! Kapoy, patay tayo nito. Yung ano natin, crop top, crop top kasi. Ah! Oh my God. Crop top, crop top pa more. Tapos magpa-vlog pa yan. Ah! Crop top, crop top pa more. Kita-kita dyan natin ito. Ay, kakapoy. Ah. Nakapagod pa eh. Ah. Sige pa, isa pa. So, ikutin namin yung ano. Yung area. Nakakapagod pala. Maganda dito mag-exercise. Tapos, pwede kang umakyat dyan. Ayun na si Kuya. Papunta yun sa baba kasi.
Dito to, oh.
Saan na tayo? So, ayan no. Daming tao. At saka ang ganda ng area. Free lang talaga siya dito. Free as in. Diyan yung registration area. Kailangan nyo mag-register. Tapos pagtapos na kayo mag-register, baba na kayo doon. Exercise!
Bilis na, ano bang gagawin?
Ang galing, ang dami. Diyan ang pila ng spider web. Ayan, dyan. Papunta dun sa taas. Ang tao, dami.
Yab, ikaw mag-akyat pa akyat tayo ng motor ah.
Yeah, tubig daw yan.
Benta dito. Ang daming mga bilihin din sa labas. Ayan. Mga pampasa.